Tira nyo na pare.
Oh, ayan oh, oh.
Ay, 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 ang dami!
Oh, di ba?
La!
Kita niyo naman.
La, la!
Tingnan mga sir, no?
La!
Napakarami.
La!
Ito yung pakaul. Yung pakaul. Amazing.
Yeah, galing mo! Bisa mo!
Bato na yan. Ayan oh.
Ano isang tabi taga.
Apurado kayo ito.
Ano makamkamalan man.
Down, down, down.
Ha! Pagod.
Namakita ko yung sa likod ko.
Ah, kaya mo. <laughs> Natutulog na si Samuel dito sa tubig, oh. Oh. Wala. Nahuli na. Ay, nahuli niya. Dito, dito sa timba. Oh, sako. Yan. Ang laki ng tilapia, oh. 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 Okay. Yung tilapia. Huli ni pare ating. Quality, may pangihaw na.
Banlaw ni Bakit. Hmm, dagti mo tao.
Ang paya?
Hindi banlaw aja ka. Tata.
Hmm. Nabigatan na pare.
Kabanlaw tayo. Masin.
Uuray na ka dyan.
Do irat ko ma. Makaturo ka dyan makabanlaw.
Pagbalawin ta.
Dadya mo na yung na yan,
Ganon.
Dito nom ninong, si kapag balbalawang gamen.
Yes,
Di asay. <laughs> Pero ano di angin? Talaga ninong ko nga talaga. Ninong ko ata ka. Wow, meron.
Baga din kambo nga buntot. Diba?
Awan sa naman.
Para.
Pare. May bunchak.
Kaya siguro bagbaga
Hmm, may bunchak ko na malaki Samuel. Nahuli na yung malaking bunchak.
Saan?
Ayan oh.
Hindi yan, mas malaki pa yun.
Mas malaki pa.
Hindi ko naman sa nakaipit eh.
Nakaipit dyan. Ay may butas kasi dyan malalim.
Oh.
Quality ninong.
Ang dami nang mauulam ni Aluga.
Samuel ah.
Rico. Hmm, nisigit tat ko pa ba to?
Hmm. Tabi dyan Samuel, babasagin na para ito yan.
Maraming Sige, sabi mo. Ito. Ano, ay, ay, ito yan, kami.
Ayun sila. oh.
Oo nga, babasagin niyo ng bato. Hindi. Yan.
Nilipit na kam.
Aka.
Yun, nabitak.
Pagkakayam.
Bitak. Nabitak, yun.
Yun, mahuhuli na.
Sige, kita kami, kita kami lahat yan.
Aha, palaran daw na to. Ipapakanta sa kami na.
Tata, bulta ka ba ito? Tabi ko muna. Tanggalin mo yung mga bato na yan.
Yan, para makita yung malaking dalag dyan.
Yung, agor ka, kasama dyan eh. O sige. Kasama dito.
Tambakin mo muna ito.
Tanggalin mo muna, no. Tanggalin mo muna yung bato na yan.
Tanggalin mo yan oh.
Yan. At saka isa pa. Yan. O sige.
One, two, three.
Oh, oh, sige. Oh, bitak na siya.
Sige, sige, buhatin mo ah.
Bote mo pa. Oh, i- i- hulog mo, hulog mo.
Pa, sapa, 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 sapa.
One, two, three.
Ta.
Oh. Isa pa.
Pasalsalakon din mga gamot mo.
Diyan sumiksik yung malaking dalag eh.
Sige pa, isa pa.
Yan, yan, Samuel. Kunti na lang.
Oh.
Yan, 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 yan.
Oh,
Oh, Samuel.
Mahuhuli mo na yan.
oh sandali, sandali. One, two.
Fuck. Oh, yan, durog na yan.
Mm. Oh, sige pa, sige pa. Isa pa, isa pa akyat. Sige pa.
Na, wala na.
Oh, sige pa, kulang pa yan. Sige pa, sige pa, sige pa. Isip mo na rito.
Kulang pa yan. Kulang pa yung durog.
Dito, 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 dyan, dyan. Oh, yo, oh, oh, akit ulit.
Yan.
Taas, sige, taas mo.
Okay, saan pa? Huwag yung paa mo na durog.
Kulang pa. Kulang pa. Buhatin mo ulit yung bato.
Hindi pa nadurog yung paa mo.
Ay, apo. Buhatin mo ulit yung bato. Sige, sige, yan, ganyan, ganyan. Oh. Oh, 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 taas mo, taas mo.
Ay, ang kapoy ko naman.
Taas mo.
The pormantegan.
Oh. Yan.
Eh, Sige.
Oh, sige. Ngayon, kambulan mo na siya kung saan niya banda.
Oh, sabi mo may malaki dyan, Samuel ha.
Oh.
Sabi mo may malaki dyan, hahanapin natin yan.
Akala niyo ulog, yung pala.
Naniniwala kami Samuel.
Malaki ang paniniwala namin sa'yo na may malaki talaga dyan.
Ay, andito to.
Baka naipit.
Baka mamaya mak- malaking kab- kayabangan.
Ayun.
May butas dito sa miro. Andito yung butas niya, oh.
Ayun na. Tingnan mo Samuel ha. Oh, ginawa na natin ang paraan para makuha mo.
Oh. Tanggalin mo kasi bato rito sa Milo. Yan, oh. Wala na dyan. Ito, tanggalin mo to, oh.
Wala na yan, wala na yan.
Natin. Ha?
Oh.
Oras hindi sa lang. Min inut.
Wala dito.
Tanong may sukon lang ata.
Tanggal, tanggalin mo ito bato.
Wala, wala.
Pumunta na sila lahat dito.
Saan? Andiyan ang sa kabilang butas ulit. Malaki.
Banaw.
Dito ay wala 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 nang butas dito sa kabila. Doon na lang sa kabila. Punta sa kabila. Magpamiyanan ka para meron.
Yan ang ka.
Muna tamiya na nato. Muna tamiya na nato din to pa mo ti kanluran.
Andito sila lahat. Naka, ano sila dito, nakakumpul.
Ano, babasagin na naman natin yan.
Dito ay wala wala sila rito papunta rito.
Ay, ito.
Baka mabasa na natin yan.
Baka mabit, mabitak na natin to, hindi pa natin mahuli.
Sige, sige.
Hmm.
Sipita kami yan. Oh, sige pa. Itas mo kasi ba to? Sige. Yan, oh.
Yan, oh. Oh, yan na.
Oh, sige pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Sureball na yan.
Oh, isa pa.
Oh.
Wala, bitak na.
Oh, bitak na, tanggalin, tanggalin mo bato. bato. Sige, tanggalin mo yan. Sige pa, isa pa. Oh, so, ipismis mo kami ah.
Ay, Nadurog yung paa mo dyan.
Oh, isa pa. Yan.
Ayun o, ayun sila, oh, oh. Oh, ayun
Ay,
Oh, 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 oh,
oh.
ang dami nila, oh.
oh, oh, oh.
Doon sa sumisiksik pala sila dyan. Oh, galingan mo ah. Pasiksik pala sila dyan.
Ay, ito oh. Andito sa oh.
Pagbutas. Wala ka namang nahuli. Ay, ang dami. Ang dami.
Oh, ano yan?
Nagdududak ka rin.
Dramatin na na.
Nagdududa si ka.
Sila na naman eh.
Oh, ayun oh, oh.
Ay, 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 ang dami.
Oh, di ba?
La, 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 la.
Kita nyo naman. Ayun ang mga sila, oh. Napakarami.
La.
Ito yung bakol.
Oy,
Yeah, galing mo.
Amazing.
Bisa mo.
Wala, rasa mo.
Amazing.
Minutom.
Nagkaduda.
Ikaw malda.
Ba, iba yung technique mo ah.
Rasa. Ito, minutom lang ta.
Ayun, ang laki nun oh. Ayun, oh, ayun, oh. Yan.
Minutom lang ta. Binala ko man lang. Da, tara natin patunay.
Hmm. Lagi mo dito, tanggalin mo yun, Samuel.
Kamiseng. Kamiseng, buhatin muna natin to.
Amazing, tanggalin mo, amazing.
Oh.
Tanggalin, tanggalin yung timbat bato na yan. Ayan, oh.
Kamiseng tabi taga.
Apurado kayo tubig yan eh.
Anam mo kam kamalan nan.
Down, down, down. Sa gilid.
Anam mo kam kamalan nan sika.
Sige, ihag siro ti bato.
Ta.
Pare, kita man na eh.
Sige, para, para naman hindi kayo kumakain kasi ng kalawang.
Ayun.
Yan, oh. Yan pang isa, yan, yan, tanggalin nyo yan.
Tanggalin mo rin yan, Samuel.
Yan.
Nagkaduda jay gayam.
Tignan mo yan. Kamiseng.
Tanggalin, tanggalin mo yan.
Oo nga kaya, ang sakit nga ng kamay ko.